Hi guys, this video magluluto tayo ng longganisa. Pasensya na guys, maingay yung aso. Yan guys, ganito lang yan guys oh. Yan, ganito lang yun. Ito lang to. Tignan nyo. Anak ka ng... Kaya magluluto. Shimay. Yan guys. Tayo natin ikat. Grabe, mahirap pala to. Kala ko madali ito. Ay, oo nga, madali pa nga. <laughs> Madali. Easy. Easy, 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 easy. So, ito na naman ang ating babalatan. Guys, babalatan natin to. Yan, babalatan natin to. Dito tayo sa kabila. Ay, dito na lang pala tayo. Ano, parang saging ko lang ito. Eh, na, binalatan eh. Yan oh. Easy man. So, ito guys. Ah. Yan. Tamang balat lang kasi. Alam nyo na guys. Itong ating... Ay, teka, teka lang, teka lang. Oh, may tunog, tunog, tunog pa. Wow! Pahuli. Sarap na kumain. Ako'y gutom na. Pero ako pa talaga nagbalat. Kaya kailangan talaga natin magtiyaga para makakain tayo ng nilaga. So, ayan guys. Ayan. Ano, ayun. Ayan guys. So, pag may time tayo na marami guys, yung wala tayong work, magsasanay ako ng edit. Ayan, magsasanay ako ng edit. <clears throat> Naulan pa talaga dito. Anak ka ng po.
Yun, perfect. Ito na naman. Apat pa lang yung nabalatan ko, guys. Anak ng teteng naman, no? Anak ka ng teteng. Okay, 5. 3 fiber alas. Ito ba talaga yung Ghost Developer sa Space Ko? Natakot ako eh. Dinulit ko na nga. Kaya, tignan ko lang kung naka-vlog talaga to. Ay, nga. Naka-vlog talaga, guys. Kita ba yung gwapo ko? Yan. Kukuha na naman tayo ng piraso ng mga ito, guys. Yan. Longganisa. Pero kami, guys, minsan lang kami mag-ulam nito. <coughs> Teka lang, teka lang. Nahawa pa talaga ako. Yan. Yan. Yan, guys, ah. Ay, anak ng tae. May sabaw pala to. Ito, may black na sabaw. Anak ng puta. Teka lang, may sabaw to ah. Iba to. Teka lang. Nahulog pero hindi pa to nabalatan. Kaya safety pa rin. Muna. Ito na, guys. Sheesh. Yan. Yan. Ayan oh. Tignan na. Yan. Yun. Tignan lang. Ma-dirty. Sarap nito. Di na ako magtatanong ng manulam. Kasi ako na yung nagluto. <laughs> Ba't ako nang break? Sorry guys kung may muta pa ako. Kakagising ko lang. Shit. May muta pa ata ako eh. Ito, muta nga. Aray ko. Sakit sa mata na. Pero sarap. Ito pa sa siguro to. Bahala na yung muta. Basta makaluto lang ako. Gutom na ako eh. Yun, cheers! May talent pala ako, guys. Tignan niyo, guys. Oh. Ito yung talent ko, guys.
Ganun lang. Eh, ito yung may pusa ata dun eh. Ikaw ah, kaway-kaway ka pa diyang pusa ka. Ah, sobra. Yan ah. Ayan oh. Ayan oh. Bang! Bang, bang, bang. Ah! Oh, look, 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 star. Look, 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 star. Woo! Tignan niyo, woo! Tignan niyo, woo! Tignan niyo, you, you, woo, you. Para akong baliw, para akong baliw. Para akong baliw. Nagmana kay baliw. Sino si baliw? Baliw? Ba baliw? Anak ka ng baliw. Kay papa. Yun guys. So magluluto na tayo guys. Kaso nga lang dito kita sa camera pero pipilitin ko na magtsatsaga lang ako. Kulang guys ah. Ay, wag na natin ikat. Para makita ng mga viewers. Tsaka guys, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Anak ng tae. Hindi pala nakalak. Anak na. Teka lang, nadulas na ito. Kamay ko, teka lang. Ayaw talaga. Teka lang, cut ko lang. Ayan na guys. Ayan na. So, tayo magluluto. Daluto na pala natin yung lumpia. So, lagay na natin to. Teka lang. Yun guys. So, maglalagay na tayo ng mga longganisa. Dumulas ka. Ano? Ito, takot. Lalaki ako. Lalaki ako. Kaya huwag tayo matatakot sa mantika. Anak ka ng... Ito, napakalakas, napakalakas, gagi. Eh? Ano ito? Teka lang guys ah. Mukhang na-off to guys.
Anak ka ng gago. Yan. Ay, anak ka pala ng gwapo. Yun. Yan oh. Bang. Bang. Tingnan na yung hotdog. Ilalagay ko dyan. Ah. Tapos ito pa hotdog. Hindi pala to hotdog. Ah! May tubig, may tubig, may tubig. Ba't may tubig? May ba't may tubig? Ah! Yan guys. Para masakit. Para maakit lang yung viewers guys. Mama. Kung magalit. Woo! Yan guys. Work. Woo! Sakit! Pero para lang to sa mga pero para sumikat ako par. Gusto ko nang sumikat. Gusto ko lang naman sumikat kaya mag-subscribe na kayo. Kasi napakahirap namin guys. Oh, yan yung bahay namin guys. Oh. Sadyang maliit lang. Ay gagi, natapon pa nga. Ah! Hindi mo masakit. Ito. Parang kagat ng langgam lang yun. Teka lang guys ah. <clears throat> Ayan guys. Naku, may naluto na ata. Teka lang. Kakasilpon ko to. Teka lang. Cut ko na lang to guys. Sabihin ko na lang sa inyo guys pag naluto na to guys. Sige, bye-bye. Ayun guys. Cut ko lang ulit guys ha. Cut ko lang ulit guys kasi ito may muta pa ata ako eh. Yan guys, bye bye guys. Tanging isa na lang po ang natitira ngayon guys. Ayun guys oh. Yan, magtiyaga tayo guys. Isa na. Yan. Binaliktad ko na guys. Yan, ang sarap naman yan. Kaso ang camera napakapangit.
Oh, ayan na guys. Lagyan ko ng flash ha. Boom! Ang sarap-sarap. So guys, ikat ko lang guys. Bang! Ito na po ang ating linuto. Kahit may nasobran ng pagkaluto guys, masarap pa rin yan. Yan guys, dito na po nagtatapos ang ating video. So, please like and subscribe naman. So, paalam!